Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa showbiz vlog ni Ogie Diaz ay napag-usapan ang patungkol sa issue na pag-a-unfollow at pag-delete ni Kiko ng mga litrato nila ni Heaven sa Instagram. Matatanda ang ilang linggo pa lamang ang nakalilipas ng magpa-exclusive interview kay Ogie si Kiko Estrada at nilinaw nitong mahal na mahal niya si Heaven. Kaya naman humarap siya upang sagutin ang lahat ng issue sa kanilang relasyon. Ani Ogie, na naloka siya sa pangyayaring ito at ayon na rin sa sapantahan niya sa ginawang ito ni Kiko ay hiwalay na nga ang dalawa.
Feeling ko nag-split na sila, nag-break na sila. Kasi kung ganyan na nag-unfollow na yung si lalaki dun sa babae, wala na yun. Mako-confirm natin na talagang wala na sila kung si Heaven ay mag-unfollow na rin kay Kiko at magdi-delete na rin siya ng photos nila ni Kiko. So yun na yun. One way of saying, wala na kami. So yung rason, hindi natin alam kung anong rason. Pero ako, may nakausap kasi ako dahil hindi pa niya nila ako kinakausap. May nakausap ako, wala na sila talaga. Nag-split na sila.
Kung totoo mang hiwalay na ang dalawa ay mahigit sa apat na buwan lang sila naging magkarelasyon. Ayon na rin sa kumpirmasyon ni Kiko na nitong Mayo ng taon sila naging magjowa ni Heaven. Anong masasabi mo sa balitang ito?